Na yan, ala na yan, hindi na nag-ooperate. Yung naandun sa may pinuntahan natin kanina nag-ooperate, amoy na amoy yung tae. Dito walang amoy eh, oh. Eh, ayos. <clears throat> Pero matagal pa ito, aabot pa to ng 2 taon. Alam mo naman ang project ng gobyerno eh usad pagong. Ganun talaga. <clears throat> Pag nagpalit ng administrasyon, medyo madidili na naman ang gawa. Okay. Good morning! Ito po si Onin the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon nagsusuot. Actually, bibili ako ng ano eh, ng tilapiyang Batangas. Mas masarap yung tilapiyang Batangas kumpara sa tilapia rito sa Bulacan. Sa totoo lang. <clears throat> Natikman ko yung tilapiyang Batangas. Mas masarap, mas malasa. At hindi ganun katindi lansa. Ahaha. Medyo madulas ang daan natin. <clears throat> Medyo paahon at putik to eh. <clears throat> Kasi kung doon tayo dadaan sa may semento, ay 4 na beses ang layo bago tayo makarating doon sa bilihan ng tilapia. Buti dito sinemento ni Palusong eh, oh. Itong butarero na to. Dito sa dadaanan natin medyo shortcut siya, no? Mga nasa layo eh. Meron 3 kilometers. Samantalang doon sa kalsadang dadaanan natin, sementado nga. Nasa mga 9 kilometers yon, 10. <clears throat> Dahan-dahan at madulas ang kalsada.
<coughs> Daming gabi dito, sarap maggulay. Fresh na fresh. Ang daming okra. Ah, yun. May budget na pala kalsada na to. Ayan. This is where your taxes go. Location, Angat, Bulacan, Barangay Encanto. Ah, sisimentohin na pala tong kalsada na to. Ayos lang kasi malaking pakinabang yan sa mga tao. Nang hindi naman nakakatamad magbuwis, ano. <coughs> Aha, makakadaan kaya tayo. Baka may forma. <coughs> Okay. Mawawala na rin ang putik balang araw. Ito, pinopormahan na nila. Sementado na pala dini, oh. Ayos pala, oh. Konti na lang. Yo. Ay, ba't nang bibideo pa? <clears throat> Sementado na. Kung kailan eh, pumunta ko rito eh, maputik talaga eh. Nice.
<clears throat> Karami namang asong ito. Pag ito lahat ay humabol eh. Buti hindi nanghahabol. <coughs> Okay. Dito na tayo sa highway. Ang sarap magbike. <laughs> Tanggal lang yung problema. <coughs> Oh.
Tingnan natin kung meron pang tilapiyang Batangas. Mas masarap siya eh. Ang kulay niya medyo maitim. Tingnan natin kung meron. Ay, nakararating lang yata. Ma, meron kayong tilapiyang Batangas? Batangas ba yung tilapia? Wala daw, wala. Tingnan natin dito. Tingnan natin dito kung meron dito. Oh, wala rin yata. Wala rin. Ha ha ha. Wala kayong tilapia Batangas? Wala po. <coughs> Bus na. <coughs>